Yo, magandang araw mga kaibigan, panibagong araw, panibagong paglalakbay. Tara, samahan niyo ako sa aking panibagong biyahe. Ngayong araw, nakahiram tayo ng ZX4R sa ating grupo, no, sa ating tropa, nakahiram tayo. Pinahiram tayo ng kanyang napakagandang motor. Nasusubukan natin at pagte-test ride tayo ng ZX4R, isa sa mga dream bikes natin. So, swabing-swabe at naswak na swak to sa kalsada dito sa Negros Occidental, no, dito sa Negros. Kasi hindi siya sobrang lakas, hindi siya sobrang hina. Tamang-tama lang yung pwersa, yung lakas nito dito sa daan natin. Napakaganda at napakaswabe ng bike na to. So, dream bike natin at ngayon masusubukan na natin yung ganda at swabe nito. Tara! At ngayon papunta tayo ng Panorama Park. Magsho-short ride tayo doon, no? Mag-iikot lang tayo ng Panorama Park, La Castellana at balik tayo sa ating tinutuluyan. At doon natin hinaram to sa tropa natin, ibabalik rin natin to. So quick ride lang to at test ride, susubukan lang natin yung ganda at ang swabe ng bike na to. At grabe talaga, napakaswabe ng tunog nito. Talagang kung mahilig ka sa motor, inline four na motor, talagang mapapawaw ka sa ganda at mapapalingon ka. So, sobrang ganda ng tunog nito, lalo pa na naka-open pipe ito, naka-open pipe na to at susubukan na natin sa mga kurbada dito. Ito yung tinatawag nilang Scam C, no? Punta na tayo doon.
Yan, nakadaan na tayo. Nakita nyo ang kurbada dito sa Scamsi at ito naman yung Zigzag Cafe madadaanan natin dito papunta sa Mandayao Park. Diretso na dun sa Panorama Park na may Giant Cross at yung Leaf Garden. May mga tropa tayong nagpapabomba. Ito yung isa sa mga straight na highway dito, yung kadalasan may nagpapa top speed pero medyo paakyat to at tayo fini-feel natin yung view dito. In-appreciate natin yung view ng nature at medyo makulimlim, hindi natin makita yung Mount Kanlaon. Pero pag maganda yung panahon dito, tayo makita mo yung Mount Kanlaon, ma-appreciate mo yung view ng daan dito. So napakaganda. Ito yung Mandayao Park, may Mandayao Falls dyan, pwede kang magbabad at may pavilion dyan, mayroong resort, inland resort dyan na pwede kayo magstay overnight. So diretso na tayo hanggang doon sa Panorama Park at magkakape tayo konti doon at balik na tayo sa ating lugar. Yan, nandito na tayo sa Panorama Park, Mandayao Park, no? So magchi-chill lang tayo dito at i-feel na natin, appreciate na natin yung vibe dito at magkakape at babalik lang tayo sa baba.
Yan, so after natin doon sa Panorama Park, short ride, dumaan tayo dito sa bayan ng La Castellana, pumunta na sa 7-Eleven, may binili lang at diretso na tayo pauwi. So napakaganda, napakaswabe ng motor na to, Kawasaki ZX400R. Grabe, ang ganda. Ang ganda pa ng TFT display nito, ang ganda ng handling. Grabe, sobrang nakakabilib na motor. Ang angas pa ng forma at hindi siya sobrang ngalay compare sa mga ibang sports bike, no? Yung parehas, halos parehas na sila ng ZX25R ng handling at seat height. Pero okay na okay din to pang ano, daily bike or pang kuan lang, pang chill chill ride lang every weekend or pang long ride. Mas okay pa to pang long ride kaysa sa ibang sports bike. So napakaswabe at napakagandang motor, talagang dream bike ko to, balang araw magkakaroon tayo dito. Yun, kung bago ka lang dito sa channel na to at nagustuhan mo yung content na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong videos. Paano ba yan? Hanggang sa muling pagkikita. Ciao!